Makalipas ang isang taon, nang makabalik mula sa nakaraan ang mga sangre ng Lireo, at ni Haring Ybrahim ng Sapiro, ay nagawang manumbalik sa makabagong panahon ni Hera Odessa ng Hera Aega, at ng tatlo pang Hera ng Etheria. Ito ay dahil sa tulong ng Bathalumang si Ether, gamit ang dugong Etheria ni Cassandra. Kasabay ng pagkabuhay ni Odessa, ay siya ring pagkabuhay ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Isang sanggol na lalaki, na bunga ng kapangyarihan niyang pagmamanipula sa damdamin ni Ybrahim, nang ito'y mawala ng alaala, nang dahil sa mapangahas nitong pagpasok sa lagusan ng nakaraan. Ito'y sa kabila ng mahigpit na tagubili ni Evades, at Cassiopeia sa maaring mangyari sa kanya.
Hindi maaaring Kabilin-bilinan ito ni Eva.
Bagamat sa pagkakataong ito, ay nagawa ni Odessa na ito'y maisilang, pinagtangkaan naman itong patayin ni Reyna Avria, dala ng agam-agam nito na magiging daan ang sanggol upang magtaksil sa kanilang adhikain si Odessa. Ngunit dala ng awa, ay hindi ito magawang patayin ni Avria, sa halip ay iniwan na lamang niya ang sanggol sa gitna ng kagubatan. Doon, ito'y natagpuan nila Sang'gre Amihan at Pirena, at agad nila itong dinala sa Sapiro.
Hindi namin alam, Alena.
Nagdulot ng kagalakan kay Haring Ybrahim, ang pagdating ng sanggol. Kanya itong kinupkop at pinangalan ng Arman, na lingid sa hari ay kanyang sariling dugo at laman. Gaya ng kanyang hadiya na si Cassandra, ay kakaiba din ang pagsilang kay Arman. Dahil siya lang ang tanging sanggol na may dugong Etherian at Sapiryan, na nabuo mula sa magkaibang panahon ng Encantadia. At kahalintulad ng kanyang mga nakatatandang kapatid sa ina, na sina Khalil at Armea, ay naging mabilis din ang paglaki ni Arman, sa tulong ng mahika ni Reyna Avria, na nooy nagbalat kayo bilang si Reyna Danaya. Siya lang din ang bukod tanging Sapiryan, na walang dugong diwata, ngunit taglay ang Evictus o paglalaho. Isang abilidad na namana niya bilang isang Heran ng Etheria. Bagamat isang dugong bughaw mula sa magkaibang kaharian, ay naging masalimuot ang naging buhay ni Arman.
Hindi ko kailangan ng trono.
Sa simula pa lang, ay naging mabigat na sa kanya ang loob ni Reyna Alena ng Sapiro.
Mawawala ang pagdududa ko sa
Nang ang isang mapanganib na propesiya ang nakatakdang tumapos sa buhay ni Ybrahim, ay pilit tinuklas ng naturang reyna, ang nakatagong katauhan ni Arman.
Kaming mga sangre ay may tanda sa
Dala ng mga pagdududa sa kanya at ng hinabing kwento ni Hara Avria, sa masamang sinapit ng kanyang ina sa kamay ni Ybrahim at ng mga sangre, ay nagsimulang umusbong sa puso ni Arman ang paninibugho. At sa pamamagitan ni Haring Hagorn ng Hathoria, ay tuluyan na ngang naitanim sa puso't isipan niya ang bunga ng panlilinlang ng mga ito. Ngunit sa kabila nito, ay mas nanaig pa rin sa puso ni Arman ang kabutihan at pagmamahal para sa kanyang kinagisnang ama. Nang si Ybrahim ay mapaslang dahil sa katuparan ng propesiya ng kamatayan nito, ay naibunton kay Arman ang sisi sa naging pagpanaw ng kanyang ama. Naging dahilan ito upang si Arman ay sumailalim sa paglilitis ni Reyna Alena at ng Konseho ng Sapiro. Siya ang idiniin ng buong konseho upang mapagtakpan ang ginawa ng mga ito, na paglayo sa kanyang nakatatandang kapatid na si Armea. Ngunit bago pa man mapatawan ng parusang kamatayan, ay nagawang makabalik ng kanyang ina na si Odessa mula sa Devas, upang siya ay iligtas.
Ako bilang isang ina.
At sa pagdating nito, ay nakiusap ito kay Alena na tanggapin si Arman bilang anak ni Ybrahim.
Isang inang naghahangad na tanggapin ang aking anak ng lahing kinatungkulan.
Ngunit ang pakiusap ding ito, ang naging mitya upang muling mapaslang si Odessa, matapos nitong makipagtunggali kay Reyna Alena. Si Arman, na isa ng ulilang lubos sa ama't ina ng mga panahong iyon, ay muling nabilanggo. Sinamantala naman ng mga miyembro ng Konseho ng Sapiro ang pagkakataong ito, upang siya ay tuluyang paslangin at maibaon sa limot ang kanilang ginawang krimen. Sa kabutihang palad, ay nagawa siyang iligtas ni Reyna Danaya. Dinala siya nito sa bulwagan kung saan si Arman ay sumailalim sa isang pagsusuri. Isang pagsusuri na kalaunan ay nagpawalang sala sa kanya, at nagpatunay na siya ay tunay na anak ng nasirang hari ng Sapiro. Hindi pa man nagsisimula ang pagkakaayos nila ni Reyna Alena, ay biglang sinalakay ng Hathoria ang Sapiro. Dito ay pinaslang ni Haring Hagorn si Reyna Alena, ito'y sa kabila ng ginawang pagsuko ng naturang reyna sa brilyante ng tubig, kapalit ng buhay ni Arman. Sa bandang huli, matapos ang digmaan at muling mapabagsak ang kaharian ng Etheria, ay buong pusong ipinaubaya ni Arman ang trono ng Sapiro sa kanyang kapatid na si Reyna Armea. Sakay ng isang dragon, ay makikita si Arman na nililibot ang buong Encantadia, kung saan kanyang isinasalaysay ang pamumuhay ng mga engkantado pagkatapos ng huling digmaan. Tulad ng kanyang Aldo Requiem, ay mas pinili niya ang maging tagapagtala ng kasaysayan ng buong Encantadia.